Matagal na nga din nang maging opisyal na magkasintahan si Kim Chiu at Paulo Avelino na nabanggit niya nito lamang nakaraan. Napag-alaman din ng publiko na hindi na nga lang basta magkasintahan ang turingan ng dalawa sa isa't isa. Ayon pa nga kay Kim Chiu, kung noon daw ay pakiramdam nito walang kasiguraduhan ang patutunguhan ng relationship nila ng kanyang ex. Ngayon naman ay lubos na kampante ang kanyang nararamdaman dahil palagi daw siya nitong ina-assure, madalas pa nga daw ay binabanggit nito sa kanya na nakikita na niya ito bilang magiging ina ng kanyang mga anak. Ayon pa sa aktres ay ngayon lang daw siya nakaramdam ng sobrang genuine na pagmamahal na hindi niya naramdaman sa eleven years niyang relationship sa ex niyang si Xian Lim. Nabanggit din ni Kim Chiu na balak na nilang magsama sa iisang bubong ni Paulo Avelino dahil pareho naman na silang handang magsettle at nasa tamang edad na din. Proud na proud naman ang side ni Kim Chiu at ang pamilya ni Paulo Avelino sa relasyon nilang dalawa.